At dahil umuwi tayo na hand carry lang ang dala. <laughs> So, si Madam, nagpakirit. Ano yung pakirit? Order ng order sa TikTok kasi nga, hello mga madam, ha? <laughs> Welcome back again to my YouTube channel. Ayan, for today's video mga madam, dahil nandito na tayo sa Malagi Kai.
Oh no!
At dahil umuwi tayo na hand carry lang ang dala. <laughs> So, si Madam, nagpakirit. Ano yung pakirit? Order ng order sa TikTok kasi nga, hand carry lang yung dala natin. So, wala tayong masyadong pwedeng dalhin ng mga, ano, atsutsubot, atsutsubot. So, ngayon, order ako. Ayan, i-open natin siya. Pito to, pito. So, hihingalin tayo nito <laughs> bukas. Wow! The first and yung last na dumating. Tadadam! Sandal! Woo! Ang dami kong basura! Ayan, mga madam, dahil wala tayong sandal na dala. So, nag-order na naman si madam kahit kasang katerba na yung sandal ko. Di ba? Meron pa siyang patali. May patali pa si Mayora. Ang problema, yung in-order ko, malaking size. <laughs> So, kailangan magdasal. <laughs> Ang size ko, madam, 36. Kaso walang 36 doon sa ano. At kailangan ko ng order. So, ang nangyari, ay! Do! Opa! Kaso, hindi ba masyado, no? Ay, nagagano pa. Ay, madam! Sakto naman siya. Ay, taas sis. Tignan mo. Yay! <laughs> No? Mag-ini na naman ko. Anyway, mga madam, madilim naman eh. So, wala na makapansin dyan. <laughs> Wala na makapansin kasi yung pinapansin nila yung aking beauty. Wow! <laughs> So far, mga madam, maganda siya. Pero, nakabuka na dito yung mga gilid-gilid. So, kailangan lagyan ng pandikit.
Oh no!
Ito siya, mga madam, oh. Diba? Maganda to, mga madam. As in, kaso wala na talaga silang stock na size ko. And which is, may shampoo na dyan ng ano? Nakabukas. Doon sa tabo. Ayan. Vlog ako, tapos comment ng ano. Sorry! May shampoo na nga rin dyan eh. Uy! Ano yan? Naligo ako, walang sabon? Ito yung tali niya, mga madam, oh. Pwede na rin ito pantali sa baboy. <laughs> Ang haba! Diyos mio. Hey! <laughs> Ayan yung pantali niya, mga madam. Ang haba.
So anyway, let's go. Proceed tayo sa next natin na order. Ayan, i-ano ko muna, ayusin ko muna yung mga kalat kasi para hindi na nakakahiya kay sister. Siya yung naglinis ng bahay. Nakakahiya sa ating taga-salo ng ating order, tapos tagalinis ng bahay. Marami tayong mga in-order, mga madam. Dahil si madam ay na-addict. Kaka-order. So ito yung susunod natin. Ay, excuse me. Ito susunod natin. Hindi ko alam kung ano to eh. But we'll see. Damit ata to. If I'm not wrong. Wait, if I'm not wrong. What is this? Ah! Yung ano, nipple bra. Yung nipple bra. Yung bra na ano. Maganda rin to, madam. Kailangan ko to eh. Kasi ako, as in, sensitive ako sa bra. Naiinis ako sa ano, yung tali-tali. Yung tali niya. So ito, mas gusto ko to yung dinidikit na lang para hindi lang halata yung ating nips. Ayan siya, oh. Ayan. Tapos nakita ko kung paano siya idikit. Para naman ma long lasting natin yung paggamit sa kanya. So ito siya. Ayan, oh. Di ba? Ayan. Bali, ang nangyari nito, madam. So titingnan natin, magre-review tayo niya. Next vlog natin, i-review natin, no? So ang nangyari nito, madam, buy one, ay buy two, free nipple. Ito naman yung ano, ganito siya, pero sa nipple lang talaga siya nagtatakip. Ayan. Hindi muna natin bubuksan. Next time na lang, no? Yan yung mga in-order natin, mga madam. So, ibalik ko siya dito sa... Huwag na. Kasi may plastic na naman. Another plastic na naman tayo. So, buksan ko na. Para ano siya, para wala na tayong basura masyado. Isang tapunan na. Isang sunugan. Ayan. Success na naman ang ating isang in-order. Talaga. Ano, alam nyo, gift ko na lang to sa sarili ko kasi after all, kung alam nyo lang. So, ayan, magbubukas tayo ng pangatlo. Ano kaya to? Ay, yung dress! Na crop top na ano, bodysuit na dress. Wow! I hope na hindi siya malaglag. At nag-i-straight talaga siya. But anyway, hindi ko siya masusukat ngayon, mga madam. Next time na, next time. Pag nalabhan ko na siya tomorrow or Saturday, kasi today is Thursday. Pag nalabhan ko siya, pwede naman tong 1, 2, 3, 1, 2, 3 na labang. Pag nalabhan ko siya and then nag-dry, papakita ko sa inyo dahil isa dito ang susuotin ko sa parating na disco. Ah, talaga no, di ba? Nag-order talaga ako nito para sa disco. Charot lang, charot lang. Yan, ang isa doon, eh, susuotin ko para sa disco. So, ito ang 1, 2, 3. Pang-apat.
Oh my God! Wow!
Pang-apat na parcel. Ang pinaka-excited ko talaga dito, madam, is yung ano, yung upuan na na-order ko. Ay, ito yata yung dress. Dress na in-order ko, dalawa siya. Kasi yung una, isa lang muna. Ito. So, ito yung dress niya, madam. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung style niya. But for now, hindi ko muna siya bubuksan. Buksan ko na lang kasi nga lalabhan ko, di ba? So, bubuksan ko na and then lalabhan para masuot ko rin sa darating na okasyon. Masuot sa darating na okasyon. Ayan, ayan. Ayan, dalawa yan. So, lalabhan ko muna ulit dahil mahirap na. Kailangan natin labhan ng mga damit. Ayan o, parang Mapapa... Wow! Fantastic, baby. Ayan, marami tayong lalabhan. Marami tayong kailangan labhan. Green and may black nito. Sige, yun ang isa sa mga una kong na-order. Ito siya, oh. So, dahil medyo malapad ang katawan natin, for sure, sakto na sakto to siya. Tapos, yung bra natin na ano yung, ito. So, try natin siyang maging, ano ba, good combination. Good combination. Kailangan dikit na dikit. So, ito naman yung kasunod natin i-open, mga madam. Ano kaya to? Surprise! Diba? Ah, ito yung black. Katulad nung isa na pinakita ko sa inyo. Katulad ng dalawa. Ito yung black. Check natin. Baka mamaya may naiwan pala. Ito naman yung black. Ayan, oh. Aww. Parang maganda siya. Aww. Ayan, oh. So, pagkatapos si sister maligo, ibabad ko na siya para diretso kuso-kuso na mabilisan. Kuso-kusong mabilisan lang. Kasi bago naman siya, eh, di ba? So, for sure, hindi, walang sumuot. So, itong next, alam ko na kung ano to. Alam nyo na kung ano. Well, hindi. Siyempre, ako nag-order ito. Ako may nakakaalam. So, ito na nga. Ito yung isang pants na in-order ko. So, pag nalabhan ko na to sila lahat, mga madam, yung mga kailangan labhan at kailangan gamitin. Papakita ko sa inyo kung maganda. And then, kailangan ko rin magbigay ng review sa TikTok. Para nainganyo si TikTok sa akin magbigay ng voucher. So, kailangan natin siyang bigyan din ng compliments. So, maganda ba? Good service ba? Ang dami mga itsubiritsi, no? Ang tanong, ito bang mga pinag-order ko ay madadala ko pagbalik sa Macau? Yun ang tanong, kasi nga, hand carry pa rin ako.
Oh no!
O, diba? Ang galing mo talaga, madam. You're so smart. Ito yung pantalon, mga madam mo. Wow! Para siyang malaki sa akin. Pero, ano? Ha? So, ito yung ano, isa, madam, sa mga in-order ko, yung pants. Parang medyo malaki siya sa akin, pero tingnan natin. Hanapan natin siya ng paraan. Paano siya magkasya sa akin. So, pag hindi nagkasya, bubugin ko talaga yung seller nito. So, dapat pala hindi natin tinatapon yung mga bagay-bagay, no? Pero nakakatamad na rin mag-ano nito kasi wala tayong masyadong time. So, hayaan na lang natin. Wow, red na red si sister. So, itong last nating bubuksan, mga madam, doon tayo sa labas kasi parang medyo malaki siya.
Oh no!
Parang medyo malaki siya, mga madam. Parang nahirapan ako dito sa space ko. Medyo may pagkamaliit ang space.